Welcome sa Mga Panalangin Channel. Manalangin tayo. Panginoon, unang-una sa lahat, salamat po sa bagong umaga. Salamat sa panibagong hininga, sa kaligtasan namin kagabi, at sa pagkakataong mabuhay muli ngayon. Maraming tao ang hindi na nagising, pero ako nandito pa rin. May panibagong araw na regalo mula sa inyo. Salamat sa tulog, sa katahimikan ng gabi, at sa pagkagising na may lakas ang katawan. Salamat sa simpleng almusal, sa init ng tubig, at sa mga taong nagbibigay inspirasyon, pamilya, kaibigan, kaklase, katrabaho. Salamat sa trabaho o eskwela na mayroon kami. Alam naming hindi lahat may ganitong oportunidad. Salamat din sa mga tsuper ng jeep, bus, tricycle, at tren na nagagamit namin araw-araw. Salamat sa mga guro at mga boss, sa mga classmates at co-workers. Salamat sa inyong kabutihan na hindi nauubos. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, habang nagsisimula kami ng araw, hinihiling namin ang inyong presensya. Samahan niyo po kami saan man kami magpunta, anuman ang aming gagawin. Bigyan niyo po kami ng kapayapaang nagmumula sa inyo at puso na laging marunong magpasalamat. Ama naming nasa langit, bago po ako umalis ng bahay, iniaalay ko na sa inyo ang buong araw na ito. Kayo po ang aming ilaw at direksyon. Hinihiling ko po ang inyong gabay sa bawat hakbang na aking tatahakin, sa daan man, sa klase, o sa opisina. Panginoon, hindi ko po alam kung ano ang mga pagsubok na darating, pero nagtitiwala ako na kung kasama kayo, kakayanin ko. Bigyan niyo po ako ng sapat na lakas, lakas ng katawan, ng loob, at ng isip. Sa school, sana po ay maunawaan ko ang mga lessons, makasagot ako ng maayos, at maging handa sa mga pagsusulit. Sa trabaho, sana'y maging productive ako, maayos makitungo sa mga tao, at maabot ang mga goals. Tulungan niyo rin po akong huwag mawalan ng focus kahit sa gitna ng ingay at pressure. Panginoon, kailangan ko po ng karunungan. Sa mga bagay na hindi ko maintindihan, liwanagan niyo po ako. Gabayan niyo ang aking mga desisyon at linisin niyo ang aking intensyon. Panginoon, sa gitna ng lahat ng nangyayari sa mundo, inilalapit ko po sa inyo ang aming kaligtasan. Ilayo niyo po kami sa lahat ng uri ng panganib.
aksidente sa kalsada, masasamang loob, sakuna, at anumang kapahamakan habang kami ay naglalakbay, nagtatrabaho, o nag-aaral. Sa biyahe pa lang po, madalas may kaba na. Kaya hinihiling ko po na samahan niyo kami sa mga sasakyan, bus, jeep, tren, o kahit sa paglalakad. Bantayan niyo rin po ang aming mga gamit, lalo na sa siksikan at mataong lugar. Panginoon, hindi lang po physical na danger ang kinakaharap namin. Araw-araw, may mga tukso rin po kaming nakakasalubong, maging sa isip, sa puso, at sa gawa. Ituro niyo po sa amin kung paano umiwas sa kasalanan. Ilayo niyo po kami sa galit, yabang, chismis o pandaraya. Bigyan niyo kami ng tapang para tumindig sa tama. Tulungan niyo kaming maging matatag sa gitna ng tukso. Sa inyo po kami kumakapit, Panginoon, bilang aming proteksyon at lakas laban sa kasamaan. Panginoon, ngayon pong araw na ito, iniaalay ko rin po sa inyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Kayo po ang pinagmumulan ng lahat ng pagmamahalan at pagkakaisa. Hinihiling ko po na patuloy niyo kaming pag-isahin sa pag-ibig, respeto at pangunawa. Kung may mga tensyon man sa aming tahanan, mga hindi pagkakaintindihan, tampuhan o sama ng loob, hinihiling ko pong hipuin ninyo ang bawat puso. Turuan niyo po kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad niyo sa amin. Sa bawat miyembro ng aming pamilya, hiling ko po ang inyong basbas. Ingatan niyo po ang aking mga magulang sa kanilang pagtratrabaho o pagtanda. Bigyan niyo po sila ng kalakasan at kapayapaan. Sa mga kapatid, gabayan niyo sila sa kanilang mga desisyon. Sa mga anak o asawa, punuin niyo po sila ng pagmamahal at pag-asa. Panginoon, naway kami ay maging tahanan ng inyong presensya. Kahit magkakahiwalay kami ngayon dahil sa trabaho, eskwela, o ibang responsibilidad, samahan niyo po kaming lahat at ingatan sa buong araw. Panginoon, salamat po sa mga taong nakakasalamuha ko araw-araw, mga kaibigan, kaklase, katrabaho, at maging mga kapwa commuters sa biyahe. Hindi po aksidente na inilalagay niyo kami sa iba't ibang grupo ng tao. Kaya ngayon, itinataas ko po sila sa inyo. Kung may pinagdadaanan man sila, yakapin niyo po sila ng inyong pag-ibig. Kung sila po ay pagod, bigyan niyo po sila ng panibagong lakas. Panginoon, Sana ay gamitin niyo rin po ako para maging encouragement sa kanila. Maging masaya akong kasama, hindi pabigat. Maging inspirasyon, hindi pasakit. Sa mga pagkakataong may hindi pagkakaintindihan o tampuhan, bigyan niyo po kami ng bukas na isip at pusong marunong magpakumbaba. Gamitin niyo po ang bawat koneksyon namin para makilala kayo. Naway ang mga usapan namin ay puno ng pag-asa, hindi paninira, puno ng pag-ibig, hindi inggit. I-bless niyo po ang mga taong sinasamahan ko araw-araw, lalo na yung mga hindi nakakakilala sa inyo. Gamitin niyo po ako bilang ilaw sa mga lugar na madilim at puno ng lungkot. Panginoon, ngayon pong papasok ako sa trabaho or eskwela, iniaalay ko po sa inyo ang buong araw ko. Ang bawat task, bawat klase, bawat deadline, bawat assignment, lahat ng ito ay para sa inyo. Turuan niyo po akong magtrabaho at mag-aral ng may dedikasyon, hindi lang para sa grades o sweldo, kundi bilang isang alay ng pagsamba sa inyo. Tulungan niyo po akong mag-focus, lalo na kapag may distractions. Palitan niyo po ang pagod ng sigla, ang takot ng tapang, at ang kaba ng tiwala. Kung may mga subject o task na mahirap, samahan niyo po ako. Kayo po ang tunay na teacher at boss ng buhay ko. Kung ako man ay sumasakay ng pampasaherong sasakyan ngayon o naglalakad papasok, ingatan niyo po ako sa daan. Bigyan niyo po ako ng presence of mind at kalmadong puso. Panginoon, nais ko pong i-glorify kayo sa lahat ng aking gagawin, sa pakikitungo sa tao, sa paraan ng pagsagot, at sa kalidad ng aking trabaho o pag-aaral. Panginoon, bago pa man ako lumabas ng bahay, inihahanda ko na po ang aking puso sa lahat ng posibleng mangyari. Alam kong hindi lahat ng plano ay matutupad. May mga aberya, delay, stress, o pagkabigo. Pero Panginoon, kahit ganon, nagtitiwala ako sa plano niyo. Kahit may hindi ako maintindihan sa araw na ito, alam kong may ginagawa kayo sa likod ng lahat. Turuan niyo po akong magtiwala kahit hindi ko nakikita ang buong larawan. Sa bawat success, itataas ko ang pangalan ninyo. Sa bawat problema, kakapitan ko ang kabutihan ninyo. Bigyan niyo po ako ng puso na marunong magpasalamat, hindi lang sa magagandang nangyayari, kundi pati sa mga pagsubok na nagtuturo sa akin magtiwala.
Huwag niyo po akong hayaang pangunahan kayo. Gusto ko pong matutong maghintay sa tamang timing ninyo. Panginoon, ihanda niyo rin po ang puso ko sa mga taong makakasalamuha ko at gamitin niyo ang bawat karanasan ngayong araw para mas lalo akong mapalapit sa inyo at mas maipakita ko ang inyong liwanag. Panginoon, bago po namin tapusin ang panalangin na ito, muli po kaming nagpapasalamat sa inyong kabutihan. Salamat sa pagkakataong makausap kayo, makalapit sa inyo, at maihandog ang buong araw namin. Salamat sa lakas, kapayapaan, at inspirasyon. Dalangin po namin na gamitin niyo ang panalangin ito para palakasin hindi lang kami, kundi pati ang iba pang nangangailangan ng inyong presensya. Panginoon, ipinapanalangin din po namin ang bawat isang nanonood at nakikinig ngayon. Pagpalain niyo po sila at tugunin ang mga tahimik nilang dasal. Tulungan niyo po kaming ipanalangin ang isa't isa, pati na rin ang mga prayer requests na nasa comment section. Gamitin niyo po ang video na ito para maghatid ng pag-asa at liwanag. Ito ang aming dalangin. Sa ngalan ni Hesus Kristo, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, kung kayo ay na-bless, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe. Sama-sama tayong manalangin araw-araw. God bless your day.